First week of the ordinary time sa araw po ng Wednesday. At napansin po ba ninyo mga kapatid na ipinapakita sa atin ang mga ordinaryong ginagawa ng Panginoon? Binigyan tayo ni San Marcos ng uh, idea kung ano ang uh, nagaganap sa isang araw na ginagawa ng Panginoon. At talagang punong-puno, hitik na hitik. Sabi nga natin ay uh, talagang uh, Jesus is always on the move. At uh, binabanggit po yung Capernaum. Ako po ay ilang beses na nakarating dun sa Capernaum, the city of Jesus. Nakita ko po yung sinagoga. Naroon pa rin po yung uh, parang uh, uh, sabihin natin na uh, anyo ng uh, sinagoga. Bagamat mga nakikita lang po namin ay mga bato-bato. Gayun din po yung bahay ni Simon Pedro at na uh, kung saan po pinagaling yung kanyang mother-in-law dito sa ating uh, banal na ebanghelyo. Nakita po natin ang Panginoon, ordinary time, ano ang ginagawa niya? Preaching, healing, at pagpapalaya sa masamang espiritu. Ito po ang ordinary time ng Panginoon. Kaya nang dumalaw po siya sa, sa Capernaum, dumiretso sa sinagoga, pagkatapos ng sinagoga siguro, uh, kung ako ang Panginoon, magbe-break time muna ako. O kaya ay relax, relax, relax lang dun sa bahay ni Simon Pedro. Pero hindi po ganun na nangyari sapagkat uh, may sakit yung kanyang biyanan, nilalagnat, hinipo ng Panginoon, gumaling. Kaya yung biyanan nagsilbi sa kanya. Ganun po siguro ang uh, produkto ng pagpapagaling. Pag tayo po'y pinagaling ng Panginoon, immediately, we will find ways to serve the Lord and to serve other people. Sapagkat yun po talaga ang kagalingan. Pagkatapos natin pagalingin ng Panginoon, meron tayo namang misyon na maglingkod. Ibalik natin sa Diyos. Sabi nga ni Bishop Melray, balik handog o palit handog. I- ibalik natin yung handog natin sa Panginoon para sa ganoon ay uh, lagi tayong pagpalain. Pero pagkatapos po na pagalingin ng Panginoon yung biyanan ni Simon Pedro, ay dumagsa na ang pagkarami-raming tao na anupat lahat ng uri ng mga tao na may sakit ay naroroon na. Pinagaling ng Panginoon ang lahat. Naturally, siguro gabi na po natapos yon. At naturally, kailangan ni Jesus ang magpahinga. Kailangan po muna niyang matulog ng masarap. Pero ano po ang ginawa ng Panginoon? Maaga pa lang ay gumising na para po siya ay makapagdasal, makaniig ng Ama. He is well aware that he needs guidance. He needs inspiration. He needs light. He need, he needs grace to be able to know and to accomplish God's will. Kaya naman, naroon siya para makapagbigay ng oras sa kanyang Ama para siya'y mabigyan din ng espesyal na kapangyarihan at gabay. Kaya naman dumating sila Simon Pedro, "Lord, sikat na sikat na po kayo. Hinahanap po kayo ng lahat."
But the Lord said, no, we will move on. We will go to the rest of the uh, Israelites people, yung mga kapatid nating mga naliligaw ng landas at mga kapatid nating higit na nangangailangan ng aking pagpapagaling. Alam po niyo, kitang-kita ko po rito that Jesus is balancing His act. He would like to strike the balance between prayer and work. He would like to balance between uh, private time and public time. He needs to balance between popularity and obedience and submission to God. Kaya naman ito po ang mahalaga sa atin ngayon din pong panahong ito na maaring bumabalik na tayo sa ating pagtatrabaho at na uh, kahit na may pandemya pa ay uh, pilit tayong uh, bumabalik sa ating mga nakagawian. Ang isa lang pong aking paalaala, don't forget to pray. Don't forget to give time to the Lord para tayo magabayan. Kung ang Panginoon nagbigay ng oras para sa igabayan, para sa ibigyan ng kapangyarihan sa lahat ng kanyang ginagawa, how much more na tayo po na mahihina, marurupok, kailangan natin ng paggabay ng Panginoon. Kaya naman po sa panahon ng ordinary time, si Lord busy-busy sa pagpapagaling, sa pangangaral ng mabuting balita, pagpapalayas ng masamang espiritu. Tama rin po itong panahon ito. Lumapit tayo sa Panginoon upang tayo mabigyan niya ng lakas, kapangyarihan at panibagong buhay. Amen.